Magandang magandang araw sa ating lahat, mga katampururot. Andito na naman si Inday Tampororot at nagtatampururot na naman sa harapan niyo. Mga katampururot, naniniwala ba kayo sa kasabihang humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay? Para sa akin, mga katampururot, no, hindi siguro sa mukha yung mga manluloko na hindi na porkit gwapo siya manluloko. Kasi kadalasan kasi ngayon, mga katampururot, ang nakita ko sa mga um, post sa Facebook ay yung mga pangit ang lakas ng loob mag ano, magloko. Bakit kaya, katampururot? <laughs> Siguro, year twenty twenty-five, iba na. Ngayon, ang lakas na manloko ay yung mga kapangit, ay yung pangit, katampururot, di ba? Dati, yung mga may mukha, yung mga kagwapuhan, yun lang ang manluloko. Ngayon, mga katampururot, iba na talaga. Kahit sino, nasa ugali pala talaga yan ng tao. Kung gwapo ka o pangit, kung gusto mong manloko, ayan. Kaya, kaya hindi ako naniniwala sa kasabihang humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Siguro sa panahon ni Kupong-Kupong, ayun. Pero ngayon, wala na sa panahon ng ano na, mga kabalustugan. Ayan. Ayan lang, mga katampururot. Bye!